So ngayon ay babasain muna natin yung uh, siminto natin hanggang dun sa dulo. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong piling hollow blocks ko. Ngayon ay i-continue ko yung mga pagpapile ko dito. So paano ba ang tamang pag-continue ng hollow blocks para itong hollow blocks bagaman na-stopan natin pero mananatili pa rin yung tibay ng ating piling hollow blocks. So kung gusto nyo malaman kung paano ko ito i-continue para lalo pang matibay yung piling hollow blocks ko, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So kinubalik tayo sa tanong, paano ba natin i-continue itong piling hollow blocks na lalo pang ikatitibay. So kino, nakita nyo to, ito ay purong simento na nilagyan ko ng tubig. And then itong mga piling hollow blocks natin is napakabuga. Yung gagawin natin, saka natin lalagyan ito ng uh, mixing na simento. Itong piling hollow blocks natin ay basain muna natin ng uh, purong simento na nilagyan ko ng kaunting tubig. So ngayon ay babasain muna natin yung uh, simento natin. Basain natin hanggang dun sa dulo. So nilagyan na natin ng purong simento itong hollow blocks natin. So ngayon lalagyan na natin ito ng simento. So kino, nalagyan na natin ng simento. Ngayon ay ipapatong na natin itong piling hollow blocks dito sa simintong inilagay natin. So kino, nakita nyo yung diskarte ko kung paano i-continue yung piling hollow blocks.